Guys, magandang gabi and welcome back ulit sa YouTube channel. So, yun guys, naglagay kami ng ano, Christmas light. Ayan oh. <laughs> Tapos kanina, sunod, parang swerte, <laughs> sunod-sunod yung bumili. Ayan. Medyo ano lang siya dito, pag sa loob maliwanag. Pero tingnan natin sa labas, ano itsura niya. So, meron akong <laughs> mga damit ng anak ko, binibenta ko. O, dagdag pagkakakitaan. So, ayan. Ah, hindi siya masyadong klaro pag dito. Ayan, so, Christmas na sa aming tindahan. Ayan. So, ayan ang... <laughs> So, ayan. So, pakita namin guys ang aming tindahan. So, ayan. Medyo, ano, ayan, medyo maliwanag na konti. Dahil sa Christmas light. Tingnan natin sa, sa medyo malayo. So, ayan. Kumikinang-kinang. <laughs> Ayan, kumikinang-kinang, kumikintab-kintab. Party, party! <laughs> So, dito naman banda sa may gilid namin, guys. Ay, nag, nag-ano na naman yung mga aso. So, ayan. Ayan, meron kaming Christmas light sa labas. So, ayan. Dito lang yan gilid ng aming tindahan. Ayan. So, maganda talaga kung meron pa ito sigurong lalagyan pa ng Christmas light. Yung ito, oh. Parang naka-arko. So, ayan. So, ang saya-saya. Gulo-gulo na mga alaga namin. Wag, Hunter! So, ang gulo-gulo nila. So, ayan. Pala guys, uh, plano sana namin na ilagay dito sa labas. Yan, dito sana sa labas. Dito. Ito nakasabit-sabit. Kaya lang baka, uh, pag dito naman sa ano, baka mag-grounds naman kasi bakal. Tsaka pag dito naman sa labas na nakalagay, uh, may mga bata, ang daming bata, madaming makukulit na bata. Baka anuhin lang nila, hawakan at ano, mahablot. So, dito na lang namin nilagay sa loob. So, ayan. Siguro mas maganda kung ano pa, uh, dagdagan pa na siguro ng ibang kulay. Eh, ano ba? <laughs> So, maganda naman na tingnan. Kahit pa paano, medyo lumiwanag. Ayan, oh. <laughs> So, yun lamang guys. <laughs> Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.